Pinoy ay may likas na talino na pwede talagang mailabas basta tututukan lang ng kanilang mga amo or trainer at maganda at tama ang paraan ng pagpapalaki sa kanila.
A few moments later.
Walk, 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 come on. Walk, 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 walk. Walk. Walk, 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 walk. Come on. Come on. Under. Under. Come on, here. Ito ka. Sit down. Sit down. Sit down. Balance, no. No, no eat. Balance. No, no eat.
Ah.
Stay. Balance, no, no eat. Sing tayo. Uy.
Marites talaga 'to, eh.
Sing tayo. Oh, sing. Oh. Aw-aw ikaw. Aw-aw. Okay. Kung ikaw ay masaya, umaw-aw ka. Asan na yung aw-aw? Ulit. Kung ikaw ay masaya, umaw-aw ka. Dapat dalawa. Ulit. Kung ikaw ay masaya, umaw-aw ka. Kung ikaw ay masaya, umaw-aw ka. Yung isa. Kung ikaw ay masaya, mundo ko ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, umaw-aw ka. Asan na yung awaw?
Uy.
Yes. Asan na yung awaw? So, good. Bilang ikaw. O, bilang. O. Okay? Okay. Tiyo, ilan to? Very good. Ito. Very good. Ito. Very good. Galing. No, no, no.
Bali, tatlo upuan nila.
Ano sasabihin mo? Theo. Theo yung pangalan mo. Yung pangalan mo. Sasabihin, matalino ikaw. Ano sasabihin mo? Matalino ikaw. Oo, matalino ikaw.
Susi, ako na yung isang...
Pinoy ay may likas na talino na pwede talagang mailabas basta tututukan lang ng kanilang mga amo or trainer at maganda at tama ang paraan ng pagpapalaki sa kanila.
Okay.
So, paano mo naman hinanda ng training si Theo?
Si Theo, nung ibinigay sa akin nung papalaki na kita ko na matalino talaga siya. Tapos yun, parang na ano ako na manood ng YouTube kay Pinoy Dog Whisperer, yung tuta training niya. Tapos yun, yun yung in-apply ko sa kanya.
O, natuto naman kaagad.
Oh, natuto naman siya kagad.
Ayun, oo.
Kasi yung sa pag-aalaga kasi natin, hindi lang sapat na cute ka lang, ganito ka lang. Kailangan mo talagang ano, um, uh, pagtuunan ng pansin, uh, gawin silang part ng family, part ng pamilya, at saka susukli ang kanila ng pagmamahal.
Yan ang totoo. So, ano naman ang masasabi mo sa mga taong nagmamaltrato kahit sa mga asong kalye?
Ayun, ano talaga ako dun, against na against talaga ako dun. Kasi sila may mga puso't damdamin dun eh, na kailangan natin i-ano eh. Kasi sila, wala silang voice, tayo yung meron. Kaya dapat tayo yung mag-action para sa kanila.
At saka labag na sa batas ang pagmamaltrato sa mga dog kahit na sabihin mong sa kalye lang sila, di ba? Dapat nga inaalagaan yun. Okay, so congratulations!
All around the world.
Yeah! Hello mga katiyo, nandito kami sa Quezon Circle. Quezon Circle?
Memorial Circle.
Ah, Quezon Memorial Circle pala. Ulit.
Wow!
Hello mga katiyo, nandito kami sa Quezon Memorial Circle at uh, in-interview kami ng Rated Korina at April twenty-seven, uh, five thirty sa T V five ng hapon at A to Z six thirty ng gabi. Manood kayo guys ha, at suportahan nyo kami.